Magandang umaga po mga kaibigan. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Tayo nang magkape at pandasal. Pagnilayan po natin, hanapin lagi ang Diyos. Kapistahan po ngayon ni San Agustin. Mayaman at malawak ang ipinamana niyang turo at karunungan. Kilala siya bilang taong balisa, malikot ang diwa, makislot ang puso, laging may hinahanap. Maaari nating sabihin, lagi siyang nakikipagsapalaran, mahanap lamang ang kanyang hinahanap. Pero ano nga ba ang hinahanap niya? Akala niya ang tunay niyang sinasaliksik ay kaalaman at katotohanan. Hindi naman po masama iyon. Subalit, nananatiling balisa ang kanyang pagkatao hanggang nahanap niya si Jesus. Hanggang minahal niya si Jesus. Ang Diyos na naging tao pala ang matagal na niyang hinahanap o humahanap sa Kanya. Subalit, naging mailap siya. Anong ligaya at kaginhawahan ang naranasan niya nang humimlay ang kanyang puso sa Diyos? Kayo po, ano ang hinahanap ninyo? Sino ang hinahanap ninyo? O Diyos, Ikaw ang laging hanap ng aming puso. Amen.